Nakakatuwa, no? Ang laki rin ang naitulong ni Meta sa kapaligiran natin. Lalo na tuwing umaga, wala ka na halos makita ang mga atis mo sana nakatumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Halos bihira na nga sila silang tumumpok dyan, eh. Paano kasi, mas gugustuhin pa nila na mag-isip ng content para sa release nila maghapon. Oo, ayaw na nila makipagsismisan o makitumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Actually, yung atensyon nila, imbis na mga na napunta na lang talaga sa pagre-reels. At ito pa, ha? Imagine ninyo. At kung dati, bumibili lang ng mga lutong ulam yung mga yan. Ngayon, sila na mismo ang nagluluto ng mga ulam. At kahit tuwing iplog, inire-reels pa. Ganon ka, si Meta. At ito ang pinakmalupit. Kung yung dati, yung asawa mo tinatalahan ka sa tuwing uuwi ka ngayon, hindi mo na makausap. Kasi, busy na sa pagla-live o hindi kaya busy sa pananood ng live. At ang mas matindi, hanggang madaling araw, nakikipag-engage siya na lang siya dahil wala na siyang pakialam sa iyo. Ang usay ni Meta, ano?